Ang nilalaman ng ating video.
She's been looking through my window for forty-five minutes. I'm so scared, what do I do?
Descendió a los infiernos. Al tercer día quitando la chaqueta, resucitó entre los muertos, subió a los cielos y está sentado a la derecha de Dios Padre Todopoderoso.
Security. I just want to talk.
Mula sa misteryosang delivery girl na ayaw umalis sa may pintuan ng isang bahay, ang gumagalang mangkukulam sa isang kalye, mga multo sa haunted house hanggang sa aswang na mukhang manok. Naririto ang labing isang video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang video na ito na trending ngayon sa TikTok na may milyong-milyong views na ngayon sa kasalukuyan, na kung saan, habang dineliver ng Grab na ito ang inorder niyang food at inilagay na lamang ito sa kanyang pintuan, nang papalabas na ang lalaking ito upang kunin ang kanyang inorder, ay bigla na lamang nitong napansin na naruroon pa rin ang babaeng nag-deliver at animoy binabantayan nito ang pagkain na kanyang dineliver. Inobserbahan muna ng lalaking ito ng kalahating oras ang babae. Subalit hindi pa rin ito umaalis at animoy may inaantay ito na kung ano, kaya naman hindi makalabas ang lalaki na ito upang kunin ang kanyang inorder na pagkain.
So this girl brought my DoorDash order. I want to go out and get my food, but she won't leave. She's been looking through my window for forty-five minutes. I'm so scared, what do I do?
Kayo, ano naman ang opinyon nyo hinggil sa kung ano ang dahilan kung bakit nag-aantay ang babaeng nag-deliver ng ganong katagal, gayong na-deliver naman na niya ang pagkain? Ilagay lamang ang inyong komento sa comment section sa ibaba. Isang gabi, ang gwardya namang ito, habang naglalakad sa kalyeng ito ay bigla na lamang itong may nakita na isang tao sa kabilang side ng kalsada at makikita at maririnig sa video na kanya itong sinisigawan. Subalit kung inyong pagmamasdan mabuti, may kakaiba sa tao na ito na kanyang nakita sa kabilang kalsada. Panoorin ninyong mabuti at kayo na ang baalang humusga kung ano ito.
Nuestro Señor, fue concebido por obra y gracia del Espíritu Santo, nació en Santa María Virgen, Padeció bajo el poder de Poncio Pilato. Fue crucificado, muerto y sepultado. Descendió a los infiernos. Al tercer día, quítame la chaqueta, resucitó entre los muertos, subió a los cielos y está sentado a la derecha de Dios Padre Todopoderoso. Quítame la chaqueta. Descendió a los infiernos. Al tercer día resucitó entre los muertos, subió a los cielos y está sentado a la derecha de Dios Padre Todopoderoso. De allí a venir a juzgar.
Ang video namang ito na viral sa TikTok mula sa username na The Bonehead,
Yeah, it's still there.
Okay.
na kung saan matapos itong mag-viral ay agad itong umani ng iba't ibang espekulasyon at debate ng mga viewers. Dito ay habang nagpapatrol o nag-i-inspect ang dalawang gwardiya na ito, ay bigla na lamang silang nakakita ng kababalaghan sa isang empty building na kanila ring binabantayan sa kanilang duty.
What's happening with the lights? Because I'm, dude, I'm literally going down the hallway and I can't see, like,
The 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 lights are
Makikita sa video ang dalawang human black figure na nakatayo buhat sa salaming bintana ng building. Dahil dito ang isang gwardiya ay nagpasyang pumasok ng building upang i-check ang nasabing nakitang black figure sa loob ng building habang ang isa namang gwardiya ay nananatili sa labas at patuloy ang monitoring sa nakita nilang figure.
I literally see nothing.
Subalit maya-maya pa, ay laking gulat ng gwardiya na nasa labas ng building nang makita nitong naglaho na lamang
the lights are off right now. Oh, it just moved. It just moved. It just moved. It just moved.
I just heard a weird, please don't tell me that as you said that.
ng parang bula ang isang black figure.
Dude, it just moved.
Bago pa man nawala ang isang figure, makikita na magkatabi ang dalawang black figure sa may bintana.
Security! I just want to talk. Security.
Pagkatapos na kumatok ang gwardiya sa pintuan ng nasabing room, maya-maya ay bigla na lamang nakarinig ang mga ito ng animoy may bagay na inihagis sa may bintana.
Did you throw that?
Throw what, dude? I just heard something.
Something something just threw across the room.
What?
Dude, I something just
Matapos itong mag-viral ay agad itong inulan ng sari-saring komento. May nagsasabi na isa itong paranormal activity at naniniwala sila na haunted ang building na ito. May nagsasuggest din na baka mga intruders lamang ang mga ito. May mga viewers din ang nagdududa sa dalawang gwardiya na baka umaakting lamang ang mga ito.
Please open the door. I know you're in there.
something just got thrown again.
Sa ngayon ay patuloy pa rin itong nagter-trending sa TikTok at may milyong-milyong views na ito sa kasalukuyan. Kayo, ano naman ang masasabi nyo sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa comment section sa ibaba.
Oh, it just moved. It just moved.
No, it did not. Please don't tell me that.
It just moved. It just moved.
Si Teresa Ocampo, habang chine-check ang kanyang cellphone na sinasabing kinuha ng kanyang batang anak na lalaki, dito ay kanyang tinitingnan habang nakangiti siya, dahil sa mga picture at video na kinuha na ng kanyang batang anak na lalaki. Subalit habang papatapos na siyang tingnan ang nasabing cellphone, ay laking gulat at takot ni Teresa sa kanyang nakitang isang video. Panoorin ninyong mabuti.
Makikita sa video na habang nagbi-video ang kanyang anak, ay bigla na lamang may umapir na isang matandang babae sa tabi ng kanyang anak. Dito ay kinalibutan siya dahil ang matandang makikita sa video ay ang kanyang ina at lola ng bata na isang taon nang namatay bago pa man nag-video ang batang ito. Ang video namang ito na mula sa ghost hunter na si Ricky Velasquez, na kung saan ay kanyang papasukin ang pinakakinatatakutan haunted house sa San Diego de Querétaro, Mexico. Dito ay naka-livestream siya ng gabing iyon habang nag-e-explore at nag-iimbestiga sa haunted house na ito. Ayon sa mga residente na dumadaan dito, madalas silang makarinig ng boses o bulong sa bahay na ito na tinatawag na La Zacatecano, habang sila ay napapadaan sa tapat ng haunted house na ito. Sinasabi din ang madalas na aparisyon ng isang misteryosong babae sa bahay na ito dahilan upang makilala ang bahay na ito na puno ng kababalaghan at misteryo. Sinasabi din na ang babaeng ito ay may mukha na tinatawag nilang Amino, na madalas nilang nakikita na nakadungaw sa bintana ng first floor. Habang nagla-livestream si Ricky ng pag-iimbestiga dito ay nakaranas si Ricky ng iba't ibang nakakakilabot na ingay at footstep habang nasa loob ng bahay na ito. Subalit may isang pangyayari ang bumulaga at nagpatakot sa ghost hunter na ito.
Ay, no más, se me hizo sentir horrible.
Panoorin ninyong mabuti.
Horrible, horrible. Muchas gracias, Lupita González. Ay, güey. Ay, güey. Hola. Empiezo a sentir helado. ¿Qué se escuchó? Hola.
Makikita sa video nang inilipat ni Ricky ang kanyang camera sa selfie mode, dito ay laking gulat niya sa kanyang nakitang biglang pagsulpot ng isang babae buhat sa kanyang likuran dahilan upang mapatakbo ito papalabas. Matapos itong mapanood at mag-viral sa livestream ay agad itong inulan ng mga komento. May nagsasabi at naniniwala na ito ang espiritu o multo ng babaeng namatay sa nasabing bahay.
Ang Biltmore Hotel na matatagpuan sa Los Angeles, ay sinasabing maraming misteryo at kababalaghan ang nakatago sa hotel na ito. Kaya naman ang YouTuber na si Hype Mike kasama ang kanyang team, ay walang atubiling nagpunta dito upang alamin ang totoo kung may kababalaghan nga bang nangyayari sa hotel na ito. Habang may ikinukwento at pinapaliwanag si Mike sa kanyang mga viewers, dito ay nakarinig siya ng isang misteryosong ingay.
What is that? Yeah.
Dito ay pinagpatuloy nila ang pag-i-inspect, at dito ay may narinig muli silang hindi maipaliwanag na ingay.
What do you hear? Like a baby? What? Yo, chill, chill.
I just saw something.
What, like a, sh- what?
Like something walk across, like a whole shadow.
Like a person?
Like a whole on shadow just walked across. You didn't see that?
No, I didn't. I was looking at you.
Maya-maya pa ay maririnig naman ang mga boses na tila ba umiiyak na sanggol.
It's like a baby crying.
At ito naman ang susunod na mangyayari.
Is there like a door open? Huh.
Oh my god. Oh my. Shira?
Is that the same ball? There's no way.
Shira?
Sa pamamagitan ng K two meter ay kanilang malalaman kung may madedetect ba ito ng kakaibang nilalang.
Can you get closer to it? It just like pops up. That's exciting. <gasps> Yep, nope.
Oh my god. Okay, Shira, come this way, come this way.
Sa kanilang pagpapatuloy, dito ay may maririnig muli silang ingay, dahilan upang mapahinto sila sa paglalakad.
I just stopped.
Oh, oh.
Is someone in there?
Clearly, you just heard footsteps in there.
Dito ay naramdaman nila na mayroon ngang nilalang ang nasa loob ng room na ito. May nagsasabi na mga multo ito na namahay na sa loob ng hotel, may nagsasabi din na isa nga itong paranormal na pangyayari. Ang video namang ito na nag-viral sa TikTok, na sa kasalukuyang ay may milyon-milyon na itong views, na kung saan habang nagse-celebrate ang mga ito ng birthday ng kanilang kaibigan at pamilya, ay bigla na lamang may mangyayaring kababalaghan hinggil sa cake na kanilang hawak. Pagmasdan ninyong mabuti ang unang video.
Birthday to you. Happy birthday to you.
Makikita sa video ang bigla na lamang pagpatay ng mga kandila sa cake na animoy may umihip dito. Ang pangalawa namang video ay kahalintulad din ng nauna.
Ganito rin ang nangyari sa unang video. Matapos itong mag-viral sa TikTok ay agad itong inulan ng sari-saring komento. May nagsasabi na maaaring kagagawan nito ng multo ng mahal nila sa buhay, may nagsasabi ding mga viewers na isa itong birthday curse. May matandang paniniwala at legend na kapag may umiihip sa nasabing kandila bago pa man ang nasabing pag-ihip ng tunay na may birthday, ay ito ay may dalang sumpa sa birthday celebrant. Ayon din sa paniniwala, kapag nangyari ang ganito sa isang birthday celebrant ay may nag-iintay ditong masamang mangyayari sa hinaharap. Sa kasalukuyan ay patuloy pa rin itong nagba-viral at inuulan ng samot-saring komento. Kayo, ano naman ang opinyon nyo sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Si Alex ng YouTube channel na Overscary ay maglalaan naman ng isang gabi upang pasukin at imbestigahan ang isang kinatatakutang haunted apartment. Sa ilang oras pa lamang niyang pamamalagi dito, dito ay makakarinig na siya ng isang kalabog mula sa loob ng apartment na ito. Nang pasukin niya ang room na ito, ay ito ang kanyang nakita.
Что такое? Что?
Dito ay may kakaiba siyang nararamdaman sa nasabing lugar.
Что-то происходить. Вы это слышите? Слышите? Что слышите? Кто ты? Что ты хочешь от меня? Зачем ты здесь? Слышите?
Dito ay walang sumasagot sa kanya, subalit ang ingay ay nagpapatuloy pa rin. Nang kanyang buksan ang pinto upang hanapin ang pinagmumulan ng ingay, subalit ito ang susunod na mangyayari.
Дверь открыта. Смотрите. Блин, надо было камеру включить. Блин, что происходит, а?
Habang kinakausap niya ang mga espiritu na nagpaparamdam sa kanya, ang isa dito ay bigla na lamang isinara ng malakas ang pintuan. Ang susunod na mangyayari ay ang pinaka nakakakilabot at nakakatakot na magaganap habang nasa loob si Alex. Pagmasdan ninyong mabuti ang kanyang reflection sa salamin.
Makikita sa video ang hindi pagtugma ng galaw ng reflection ni Alex dito. Ayon sa mga viewers, isa itong demonyo na nagpapanggap na si Alex sa salamin. Sa bansang Indonesia naman, isang kinatatakutang aswang ang namataan sa itaas ng bubong ng bahay at sa isang kulungan ng manok ang sinasabing may nakakatakot na itsura. Ayon sa mga saksi, ang itsura ng aswang na ito ay may nakakatakot na muka na maihahalintulad sa anyo ng isang manok. Habang nasa loob naman ng kulungan ng mga manok ang mga trabahador na ito upang magsagawa ng inspection sa mga alaga nilang chicken, ay bigla na lamang may mangyayaring misteryo at kababalaghan sa kanila habang nag-i-inspect sa loob ng kulungang ito. Panoorin ninyong mabuti.
Ahí quedó lindo, ¿verdad? Grande el lugar. Esto ya está. No, no tiene nada que poner. ¿Ves? Ese ya debe tener unos tres kilos, ¿no? Mira el portón. Mm, para, debe haber algún. Debe haber algún hinchando el gol ahí. ¿Qué pasó? <laughs> No hay nadie, mira. No hay nadie, chamo. Y se abre fuerte. Mira el portón, boludo. Mm, agua bendita, urgente, chamo.
Makikita sa video ang kusang pagbukas sarado ng bakal na pintuan ng kulungan ng manok na ito nang wala namang gumagalaw dito. Hindi rin ito kagagawa ng hangin dahil ito ay bakal at walang pagtatamaan ng hangin dito. Hinihinala nila na kagagawa nito ng isang nilalang na tinatawag nila na aswang na mukhang manok. Ang video namang ito na nagtrending sa TikTok, na kung saan ay makikita ang paglutang sa hangin ng isang lalaki na ito na makikitang wala namang pwedeng pagkapitan nito. Makikita rin ang nakapalibot na mga tao dito habang pinapanood ang lumulutang na tao. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.